Pass divorce bill. Yan ang itinweet ni Kylie Padilla matapos mag-release ng statement si Aljur Abrenica tungkol sa kanilang hiwalayan na nagsasabi sa aktres na "Tell them the truth" at "Who cheated first." Mukha namang kinain ni Kylie ang kanyang mga salita sa PEP noon. Sa kanilang interview, natutol ito sa divorce. Ito ang mga sinabi ni Kylie sa naturang interview. "Yung kasal kasi, I came from a broken family. I know the reality of marriage. Hindi lang siya papel, hindi lang siya singsing na sinuot mo, na sinabi mong kasal na kami. Sa totoo lang, pag ikakasal na ako, ayokong may divorce. Kaya sobrang nag-iingat ako. At alam kong kaming dalawa ni AJ, marami pa kaming kailangan ayusin. Hindi siya dream na, aw, ang saya-saya. Nagpakasal sila. Lilipas lahat yan eh. And ngayon na naiintindihan namin na may baby kami, kahit may baby kami, may mga inaayos pa rin kami." Yan ang naging pahayag noon ni Kylie. Mga Marites, ano ba sa palagay ninyo? Para sa mga kabataan dyan, SF-SF din muna. Mag-ingat, mag-aral mabuti, sumunod sa magulang, huwag magpapa-jontis at mangjo-jontis kung wala pa sa edad at wala pang plano magpakasal o magpamilya. Hay! Namanhid ang ulo ko mga Mars. Naway magkaroon ng masayang pamilya ang bawat isa. Kawawa ang mga bata. Anyway mga Mars, eto na naman si Chokaran Chokaran na nag-aatid ng Chismax. Don't forget to like and subscribe. Comment ka na rin. Umwah!